Parts, nakoy kuan ba kanang nakoy pangutana.
Oh. Unsa man?
Karon nga kuan part ba sistema. Wa ka uyon. Ikaw part nakauyon ka karon sa nga sistema part sa administrasyong Marcos?
Bitaw no na murag natingala po bitaw ko karon sa kadugayon nato nga naminaw ta sa kuan sa panggobyerno or unsa nga kuan. Murag po ko wa po ko ka kuan ba, wa po ko kay ko ka dungog nga naay maayo nga mga performance karon. Unsa day part? Unsa day imong buot ipasabot ana?
Ako part ang namo akong mga nakita mo gud karon part daghanag nang hiwi part. Pero dili sa kanang hiwi sa naong ha kay sa tinud anay lang sa una mga panahon dugay na daghan na kay mga hiwi jud.
Unsa hiwi part?
Kanang hiwi sa da, hiwi ba hiwi nga nahiwi sa dalan ba?
Ah.
Dalan nga matarong.
Mm.
Kay isipon nimo part sa una part sa panahon ni Digong part ang tao part di ba giboto nila si Digong kay para tungod mawala na ang kanang gitawag nga kanang mga drug syndicate, di ba? Sa una di ba nakita mo na to na minimal man na.
Mm.
Pero karon ning talamak man siya, di ba? Mao gid oh, di ba?
Bitaw, bitaw kanang na sa karon bitaw murag lahi ra gyud obserbahan bitaw nako. Naobserbahan nako karon ba. Naa gyud, naa gyud murag nanggawas bitaw ang mga drugs karon. Murag paminaw nako murag daghan na kayong drugs yung tinuod part.
Okay, kana man gud part.
Kay one time niadto ko dito sa may kuan dito sa dito area sa, sa dito sa tong lugar ah. Giingnan ko mopalit ba daw kuno ko, ko dili ko ana kay mahadlok ko ana anak ko ba.
Mm, may gani kay wa po ka nagpadala.
Hmm. Ah, wala akong padala ay kay wa pa ko katilaw ana ay nabuing na.
<laughs> Gilisod kay magpadala ta. <laughs> Kay ngano man.
Buing na mahiwi pa lang noon akong dala na na.
<laughs> Di ba?
<laughs> Pag-sure ay.
Mao na, oh, tinuod na. Kay kana mo isipon nimo ba? Kanang droga man gud nga mismo nanulod sa tuwa diri or isa nas kompetensya sa gobyerno.
Mm.
Kay wala man ay tax. Kanang uban moingon ang kan ang kanang mga ubang
Unsay kompetensya sa gobyerno nga legal din na.
oh dili kompetensya na siya part mao na giingon kompetensya na siya. Mao na giingon part nga mubagsak ang mubagsak ang kuan part ang Pilipinas part tungod sa droga kay wala man ay tax na.
Asa po nagikan?
Oh, kar sa pagkakaroon part mo ginabuhat man na sa balay.
<laughs> Yati magod.
<laughs> Mo tinuod na.
Eh, laboratory sa balay ba ma mga gani ka matultuloy na spidiya.
<laughs> Mao gani nga. <laughs> Daghan na kay naginana part kay nga kay karon part sa sa kapanahonan karon part naga naga kuan ba naga naga-update update na daghan na kay mga nahibal-an parte ana part daghan nag kahibalo.
Ngano man nga Tuwan ko na karon.
So mao na part nga na centralize na kayo ba? Di ba sa una paagi pa magproseso ka ng laboratory. Karon wala na, muluto na sa hotel, muluto na bisag asa. Nya, ang tao part
Ingon ka ingon, ingon sa prisuhan na lutuon sa sulod.
oh, dito sa Bilibid sa una. Kay kung wala lang ang kalingkod si Digong, nag-continue na, di ba?
Mm.
Giunsa day nila pagpamaagi part, di ba?
Mm.
Ilahang gi ilahang gi kuan part, gidami nila ang mga piniriso. Kay tungod Para dili dayon mabulabog part ba? Nasa sulod ang dula, pero ang mga dagkong negosyante nga nagpadula, piniriso ang ilang gigamit. So dito na pud nila gihapak sa mga inosente nga mga tao. Kaya nga naman easy money man na siya.
Mm.
So mao na siya, no choice ang uban nga kuan kaning mga kabatan-unan.
Karon karon na sa nga kuan, karon na sa nga mga panahon na ano, na murag ning gawas no.
Sa pagkakaroon ako nakita part, grabe mas nilala part.
Mo ba?
Nibalik.
Batay ako bitaw mo pud akong nabalit nabalit na sa mga balita sa mga istorya ba mo pud na murag nidala bitaw kuno karon ang mga ingana nga bisyo.
Mm. Mao gyud.
Tungod kay wala wala sila kahadlok kay tungod unsa ngano wala naman sila kahadlok part nga unta naa man tay gobyerno unta nga kuan karon.
Kay tungod part, dili ang tanan gobyerno nga nanlingkod part, wala mag at ako dili ko mo blame og kinsa man ang mga nasa opposition sa gobyerno. Pero naay mga tiwali nga gobyerno part.
Hmm.
Kana si Digong ilahan na nagibuhatan og kanang mga anomalya nga istorya. Kay itong gusto nila walaon ng war on drugs. Kay nga naman mismo ang nasa gobyerno paluyuan na, gobyerno ang nagpadula na.
Mm.
Pero kana si Tatay Digong.